Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na po ba ito? Libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much. So, sa topic natin yung for today's reflection, no, ang mabuting balita sa araw na ito. Isa ka bang taong ma-pride, mataas, o isa kang taong mapagkumbaba? So, alam niyo po, sabi sa Biblia, yung mga taong mapagkumbaba, ang kanilang dasal o kanilang panalangin ay lumalagpas sa ulap at tumatagos sa langit. Meron dalawang taong kwento sa Biblia na kung saan ay pareho silang pumunta sa simbahan, pareho silang nagdasal. Una, itong taong to, ito yung taong sumusunod naman sa kagustuhan ni Lord. Una, madasalin siya. Pangalawa, palasimba siya. Pangatlo, no, nagbibigay siya ng ikapu o donation sa panahon natin ngayon. No? Parang marami siyang foundation, nagbibigay ng tulong at kung ano-ano. Subalit sa kanyang panalangin, habang nananalangin sa simbahan, ang sabi niya, Lord, ginagawa ko po ang lahat ng ito. Nagbibigay ako ng donasyon, lagi ako nagsisimba, nagdarasal, at maraming salamat po at hindi ako kagaya ng mga tao o iba dyan na hindi nila ito ginagawa. So, kumbaga, yung panalangin niya, parang may kayabangan po, no? Medyo mataas ang kanyang pride. Subalit itong pangalawang tao na pumasok din sa simbahan, dahil alam niya makasalanan siya, hindi man lang siya makaharap. Nakayuko siya at talagang yung kanyang dibdib, dinadagukan niya, sabi, Lord, ako'y makasalanan. Nahiya po ako sa inyo. Patawaran niyo po ako at inaamin ko po ang lahat ng aking mga kasalanan. Kaya umalis pareho yung dalawang nagdasal, pero mas kinalugdan ni Lord yung taong mapagkumbaba na dinadagukan ng kanyang dibdib para lang humingi ng tawad sa Diyos. Kaya sabi sa Lucas chapter 14 verse 11, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. So yun pala malinaw, no? Talagang ang Diyos kasi ay pag-ibig siya, kaya humble siya. Gusto niya doon tayo sumunod. Diba? Galing siya sa langit, nagkatawang tao, hindi naman niya kailangang magdusa, pero ginawa niya dahil sa ating pagmamahal, sa atin, sa kanyang pagmamahal. Dahil mahal niya tayo, gusto na tayong patawarin, ipinagkasundo tayo sa Diyos na Na sana, no, na mahabag ang ating Amang nasa langit dahil namagitan na ang ating Panginoong Hesus. Kaya minsan po na kung mataas ang pride mo, minsan may nakakaaway ka, lalo na kapatid mo, ina, asawa mo, minsan mataas ang pride po natin, di ba? Na kung saan, lalo na kung hindi mo naman kasalanan, anong sinasabi natin lagi? Hindi, siya ang unang dapat humingi ng tawad kasi siya ang nagkasala. Talaga naman pong mahirap, no, yung bumaba o ibaba yung pride, lalo na kung hindi mo naman kasalanan. Subalit ito nga ang katuruan ng Diyos. No, kung mapagmataas ka, ay ibababa ka niya. Kung mapagkumbaba ka, ay itataas ka na. So, pipili ka lang ng dalawa. Siyempre, doon po tayo. Doon tayo sa magiging humble. Na huwag mong pangalandakan kung ano meron ka, mataas man ang kapangyarihan mo, sikat ka, no, pagdating sa tao, iba na tingin mo. Marami pong ganyan, lalo na kung mayaman talaga sila, makapangyarihan, lalo na kung politician pa, ang tingin po sa tao ay sobrang baba. No? Talagang wala silang pakialam. Pero sinasabi sa Biblia na mas kinalulugdan ni Lord yung mga taong mapagkumbaba. Kaya nga yung mga panalangin nila, yung mga taong mapagkumbaba ay lumalagpas sa ulap, dumidiretso sa langit dahil kinalulugdan niya ng Diyos. At marami po sa ating kasaysayan sa mundo, no? Kahit sa Old Testament, mga taong mapagmataas ay talagang binagsak. Di ba? Yung mga kanilang mga kaharian, dati sila makapangyarihan, at ngayon ay bumagsak na. So, yun po pinapakita lang dito na kailangan po natin maging humble, mapagkumbaba, makatao, at siyempre higit sa lahat ay makadiyos. Hindi man tayo perpekto, sikapin po natin na laging gumawa ng mabuti, yung humility, no, yung pakikipagkapwa-tao, at ituring ang tao naka-level natin, huwag po natin laitin. Dahil yan ang gusto ng Diyos, no? Na nasa mga taong maliliit, pag iyong binigyan din ng halaga, para mo na rin ginawa sa Kanya. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog, na may problema sa pamilya, pinansyal at kalusugan, sabayin mo sa napakasimpleng dasal na kung kayo maniwala at magtiwala sa ating Panginoon Jesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Lord, i-bless niyo po mga kapatid naming pinahihirapan ng karamdaman. Ipuhin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplosin niyo po at tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Ganon din po sa mga pamilyang nag-aaway, hindi nagkakasundo dahil sa taas nga po ng pride.
Ipuin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mapagpatawad, na maging humble. At higit sa lahat ay mapagmahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganoon din po sa financial, Lord, lahat kami nangangailangan po. Pero i-priority niyo po, Lord, yung mga kapatid namin walang-wala talaga. Na ultimo pambili ng 1 kilo lang ng bigas at ulam, pambaon sa mga bata, iniisip araw-araw, pinoproblema po. I-bless niyo po ang aming hanap buhay at patawarin niyo po sa aming mga kasalanan. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po and God bless.